Pamang titi. Didi?
Magandang araw sa inyong lahat. So welcome back muli dito sa aking channel. So for today's video nga pala, kaya nandito kami ngayon sa katapusan ng airport. So kung napansin nyo kanina sa unang video ko, sa pag-start pa lang ng video na to, is meron kayong nakitang runway. So nandito kami ngayon sa dulo ng airport at mangunguha kami ngayon ng mga saringa o mga sea snail, mga suso. And again, dito rin kami kakain ng aming agahan. So, syempre, pag alis namin sa bahay kasi hindi pa kami nakakapagkape. Kaya ayan, nagkape muna kami dito bago kami manguha ng mga suso. At napakaganda nga rin pala ng lugar na to ha. So, ngayon pa lang talaga ako nakapunta dito sa lugar na to kahit taga malapit lang yung bahay namin dito. So, ngayon pa lang talaga ako nakapunta. Since nung bata pa ako, ngayon pa lang ako nakapunta dito. So, pumupunta kami sa ibang parte ng lugar na to pero hindi mismo sa spot na to. Kaya napakaganda talaga dito. Tapos very relaxing pa, di ba? So ayan na nga at nanguha na kami ng mga suso. At syempre dahil makulimlim ang ating panahon ngayon kasi pabago-bago nga yung ating panahon ngayon, kaya napakasarap manguha ngayon dito kasi hindi siya masyadong mainit. Kaya ayan. So napakaraming mga tao kaya na ang aming mga nasalubong, mga nakasalubong kay kagagaling lang din nila dito. Tapos napakarami ng kanilang mga nakuha. So kami ngayon dito namumulot lang kami ha. So at kami naman dito lang kami nakapwesto sa malapit lang din sa mga gamit namin kasi yung mga gamit namin walang nagbabantay kaya mahirap na, kaya dito lang kami sa tabi. Yung ibang mga nangunguha medyo malayo na sila. So kami ngayon dito lang kami kaya ayan.
Sakto namang dumaan yung eroplano sa harapan namin. So, napakalaki ng eroplano. <laughs> So, bata. Nakakatawa lang din kasi naalala ko yung kabataan namin. So, pag merong dumadaan na eroplano, so panay yung kaway namin dyan. So, malapit lang din kasi yung bahay namin sa runway. Kaya, pag may dumadaan na eroplano, kaway ng kaway. Kaya, alam mo yon, yung parang nakikita din ng eroplano kung anong ginagawa ng mga bata sa baba. Kaya di ba nakakatawa? So, time passes by. Tanananan. Anyway, so balik na tayo dito sa aming ginagawa. Kaya ayun na nga, so katatapos lang namin manguha ng mga suso. So this time naman ay tatanggalan naman namin ng buntot yung mga suso. Kaya para simulan na din nating maluto ito. Tapos syempre, bago natin lutuin ay kailangan munang hugasan kasi meron pang silang mga buhangin na natitira. Kaya ayan, so this time naman ay maghihiwa naman tayo ng mga sangkap ng bawang. Ay, wala palang bawang, hindi ako nakadala ng bawang. Yung nadala ko, sibuyas tsaka yung luya. So okay lang yan kahit walang bawang, masarap din naman. Kaya ayan, so naghiwa na nga ako ng luya. So bago nga pala kami pumunta dito ay kumuha muna ako ng tanglad o yung lemongrass sa likod ng bahay namin. So nagkuha din ako ng sili. Tapos itong pako naman ay ilalagay din natin kasi lalagyan natin ng gata yung ating suso. Kaya ayan, so this time naman ay magsisimula na tayong magluto. So kailangan munang gisahin yung ating mga sangkap, yung luya at yung sibuyas. Tapos syempre, ayan na nga, so inilagay na natin yung mga nakuha nating suso kanina. At mabuti na lang at umaraw yung ating panahon ngayon. So nakisama yung ating panahon ngayon, kaya salamat sa Diyos. At this time naman ay ilalagay na natin yung ating gata. So kukumama yung ilalagay namin. Tapos lalagyan din natin ng tubig. Tapos syempre ilalagay na din natin yung tanglad o yung lemongrass at yung sili. At ayan, so hintayin natin kumulo ng ilang minuto. So hindi natin patatagalin yung pagpapakulo kay para hindi siya manigas sa loob ng ating mga suso. <laughs> Mga suso! Para hindi tumigas yung suso kapag atin nang sisipsipin, di ba? Kasi the more na ipapakulo mo siya ng matagal, so the more na titigas siya sa loob niya. So hindi mo na siya masisipsip. At this time naman, inilagay na natin yung ating gulay, yung pako. At ayan, so ilang minuto na lang ay maluluto na at makakakain na din kami. Kasi gutom na gutom na din kami ng mga oras na yan kasi mag alas 10 na ng umaga yan. Kaya ayan.
At this time naman ay luto na yung ating ginataang suso. So isusunod naman natin sa pagluluto yung ating baong tuyo. So nagdala kami ng tuyo, ilang piraso lang din naman tuyo, kapartner lang ng ating ginataang suso. So this time naman ay kakain na kami ng mga oras na yan. Kaya gutom na gutom na kasi kami, kaya ayan. So that's it. This is Mengs Vlog. Hindi pa tapos. Kain tayo.